Grabe, stop over na naman tayo, trippers. <laughs> Wala tayong magagawa. Napakaganda talaga ng mga nadadaanan natin papunta ng Ambuklao. Ayun, oh, tignan niyo yung tubig nung ano, nung ilog. <laughs> Hindi ko alam kung green pa ba yan o blue o ano. 'Di ba? Pakaganda, sarap maligo <laughs> dyan, trippers. Oh my God. 'Di ba? Tapos nagtataasan yung mga bundok, oh. <laughs> Sa pelikula lang natin 'to makikita, trippers. Kaya nag-stop over na ako para maipakita sa inyo to. Ang ganda, oh. Hala, pwede tayo bumaba dun. Ayun, oh. Wow, ang ganda. Ang daming bato. <laughs> Ganda, trippers, oh. Wow. Nakaka-ignorante talaga. Ang ganda paliguan dito, trippers, oh. Wow, bakit kaya walang naliligo dito, ano? Napakaganda. Grabe. Tingnan nyo, trippers, ang ganda ng tanawin natin. O, di ba? Para sa mga ano, trippers, ha, sa mga nagmumotor o sa mga motorista. Tandaan nyo, pagka gusto nyong mag road trip o maggala, trippers, stay safe or magmabagal lang, trippers. Enjoy nyo yung kalikasan o yung mga nadadaanan yung ganda ng kalikasan, trippers. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan lang natin makikita na maganda yung mga kalikasan o yung mga lugar na napapasyalan natin dito sa mundo na to. So minsan may pangit na pagkakataon na pangit sila, minsan maganda. Kaya sulitin nyo yung pagro-road trip nyo, trippers. Huwag kayo magmadali para iwas disgrasya. Ayan o. Nagro-road trip lang naman tayo, hindi naman tayo ano, nakikipagkarera, di ba? So sulitin natin to, trippers. Ang ganda. <laughs> Napakaganda niya. So marami na tayong kasama kanina eh, na motorista. Pumunta na doon sa Ambuklao. So sunod tayo doon, pupunta tayo ng Ambuklao, trippers. Sarap dito. Oh, tignan nyo, oh. Ang ganda kasi ng kulay ng tubig, trippers. Grabe, uy. May paakyat dun, oh. Parang gusto ko explorein to, trippers, oh. Yun, oh. Kita nyo yun? Ayun, oh, paakyat dun, oh. Ewan ko kung pag ganun o pag ganun. Uy, parang gusto kong puntahan dyan, ah. Mamaya na. Dito muna, ang ganda nito, oh. Ang sarap lang mag-relax dito, trippers. Iniwan ko na yung motor dun, oh. <laughs> Napakaganda. So, banda ron, trippers. Pero actually, etong lugar na to, trippers, Ambuklao na to, trippers. So, doon yung dam, banda ron. Yung Ambuklao Dam.
Pakaganda. Wala na akong masabi, trippers, kundi maganda. <laughs> Wow, wow, wow. Dami ng ano, oh. Dami ng turista. Pupunta yan ng ano, ng Ambuklao. Tapos yung iba papunta ng Itogon, Benguet, trippers, doon sa pinuntahan natin kanina. So pupunta pa tayo ng ano, ng Beacon Hill. Abangan nyo yun, trippers. Dahil gusto ko ipakita sa inyo yung ganda ng Beacon Hill doon sa Itogon, Benguet, trippers. Ganda ng rock formation, oh. O, di ba? Ang ganda dito. <laughs> Hindi ka makakapunta dito. Priority mo yung boss mo eh. <laughs> Umabsent ka din. Huwag ka magpakasubsob sa trabaho. <laughs> Mag-enjoy ka habang nabubuhay ka pa.